Ayan. Ayra, ayra, tabay, tulak, tulak. Kung mahirap yun, mas mahirap to. Kailangan iakyat yung motor. Ayan yung daanan. Dalawang landslide. Yung daanan ay nawala. Nawala na talaga yung kalsada. Natambakan, mga bay. Ayan, mga bay. Ayan na. Yun guys, naplatan tayo di. So balik yung motor sa titik, mga ka-BH. Ayan na yung kasama natin. Ayun. O, bumalik na siya ng titik. Dito tayo sa Sabaduhan. So yung daanan dito ay ito yung napakahirap ng daan. Sisilipin natin yung daan, puntahan lang natin yung daanan na ating madaanan, no? So dito na tayo sa boundary ng Zamboanga del Norte to Zamboanga del Sur, mga ka-BH. Oh, mula tayo doon ano, na kanina ay alas 12. So anong oras na? Mag alas 2 na. 1:51, halos 2 oras na yung biyahe natin. Tapos naplatan pa tayo dito sa medyo rough road na daan. Doon ay ipit ata yung gulong. Dito tayo sa Sabaduhan, Zamboanga del Norte. Sindangan, Sabaduhan. Part 2 ng Sindangan, Zamboanga del Norte, mga ka-BH. So dito tayo sa napakahirap na daanan. At kailangan talaga dito na itulak yung motor, mga ka-BH. Dahil tag-ulan na dito. Ayun mga bay. Ayun na daanan ay rough road yan at lumulutang na yung mga bato. Oh, sisilipin natin yung ating madaanan habang nag-aantay tayo sa ating kaibigan na nagpabulkit. So nag-ano dito, gumuho yung mga lupa, yung cutting sa daan. Kaya natambakan, naglandslide. So basa yung ano natin, pantalon. Yung dahil malalim yung mga dinaanan nating ilog. Yung ilog natin dinaanan ay ito na kalsada, hindi na to madaanan ng ano pala, ng sasakyan, ano din, gumuho din mga ka-BH, no? So sisilipin natin dito.
Alright, so sana hindi pa to umulan bago tayo makaakyat sa daan na to mga ka-BH. Ito na. At hindi na talaga to kaya daanan ng sasakyan dahil malalim na dito. Ayan. At dito naman ay makipot na yung daanan, gawa ng gumuho dito banda mga. Ayan, mahirap to at ano to kasi sapa. Alright mga bay. So tuloy tayo. Ganyan kahirap yung daanan namin. Ayan o. At naglalakihang mga bato. Ito lang kasi yung daanan na medyo malapit yung ating dadaanan mga kabe. O dito medyo putik na talaga. Antayin lang natin yung ano natin kaibigan. At sana maayos na to. Dahil dito tayo dumadaan. So na-flat yung ating motor. At kailangan dito na itulak yung motor mga ka-BH. Ayan. Gumuguho na yung mga karsada dito. Alright. Ayan, gumuho na yung mga daanan. At wala na, sira na talaga yung, ayan o, nag-landslide na lahat. So ayan. At dito tayo dadaan. Bale, mahigit pa to 1 kilometro yung rough road dito. Sana ay bago umulan ay makaano na tayo, makaahon na tayo dito. So nagantay pa tayo sa ating kasama na platan. So update lang tayo mamaya. Kailangan talaga dyan maya maya ay itulak na yung motor. Dahil pag hindi itulak ay wala na. Ayan na yung daanan. Pag hindi itulak ay hindi kaya talaga na makaahon yung motor dyan mga kabits. So update lang tayo mamaya. Dito tayo sa Sabaduhan, Zamboanga del Norte, boundary ng Zamboanga del Sur. Ayan guys, andito na yung ating kasama at susubukan na natin makyat sa daanan na to. So talagang hindi yan kakayanin kaya bumaba na lang tayo. So pagdating doon na kung saan na hindi siya kaya umangat ay itulak na lang natin. Kita nyo yung daanan dito mga kabitsay. Napakalalim na ng mga kanal. Ayun na. Hindi na nakaakyat yung ating kasama. Yun. So dahan-dahan lang tayo. Ayan, kanya nang binabaan ng motor. Ay, pugsa! So ayan. Hindi talaga kaya pag ikaw lang mag-isa dito mga kabits. Yun, landslide na. Ang hirap ng daanan. Talagang sira yung daanan sa tubig. Napakalakas ng tubig. Napakalakas ng ulan.
So yung ating isang kasama ay tinulak na yung motor at napaka putik ng daanan mga kabits. Ayun. So malayo, malayo, layo to. Mahabang ano to, akyatan dito mga kabits. At ito, may sinilas na <laughs> naiwan dito mga kabits. Ayan, dahil sa napakaputik. So dito na tayo. Ito na. Nag-landslide. So, entrada pa lang ay. Ah! Saan man na? Wala na dagway diri na agi ba? Dire dito na lapok kay Sarem. So yun. Oh, landslide. Nay lang. Tulak na, tulak. Ayun. Mga kabits. Ayan. Ayra, ayra. Taba, tulak, tulak. So, iwan ko kung kailan to nila ayusin. Oh. Talagang napaka naglandslide pala dito. Okay. Tulak. Eh. Lubag. Ah! Ayan. Ayan. Nakaano din. Oh, oh, oh. Muntikan na natumba. Ayan oh. Yung daanan dito mga bay, mga kabits ay na landslide, natambakan na to. Hindi na to madaanan. Sa ano dyan, sa municipal, baka yung maintenance ay pwede. Dito, pwede to ayusin. At may ano pa, may isang landslide pa doon sa taas. Ayan, kita nyo yung daanan. Kita natin na maayos. So ito na daanan na to ay wala na, natambakan na. Mula doon. So malakas daw yung ano kasi ulan dito. So mag alas 3 na mahigit. Alas 12 pa tayo. Uy! Diyan nyo ni mo gisaka ganina?
Ha?
Diyan mo gisaka?
Oo.
<laughs> Kung mahirap yun, mas mahirap to. Kailangan iakyat yung motor. So, dire, subayan ni ba? Ano yung batok-bantok? Ayan mga bay. Ganyan na. So sa mga ano pala dyan mga bay, mga kabits. Ayan. So sa dumaan sa ano no, sa papuntang Diplahan at saka Bayog, Zamboanga del Sur. Huwag nyo nang pangarapin dumaan kayo dito sa Titik dahil ayan yung daanan. Dalawang landslide. Yung daanan ay nawala. Nawala na talaga yung kalsada. Natambakan mga bay, mga kabe. Ito dito tayan banda talaga sa Sabaduan. Tumayo yung kahoy, naglandslide mula sa taas. Ayan. So tambakan na talaga. So dyan kayo aakyat oh. Wala na dito. Ay kailangan to anuhin. Kailangan to ng backhoe o bulldozer o loader ba kaya. So dito naman ay medyo ayos-ayos na rin. Pero talagang ayan, lumulutang yung mga bato. Nang dahil sa napakalakas na ulan mga kabi. Naglakad na lang tayo dahil di pwede tayong sumakay dito. Hindi kakayanin ng motor tong paahon na to na Sabaduhan. Ito talaga, dito talaga yung nagsapir yung mga taga rito paglabas ng produkto. So sana hindi na matagal at magawa na to ng concreting mga kabiits, no? So yun, talagang kailangan natin maglakad ng ilang minuto. Alright, paalala mula sa Sindangan papuntang Bayog, Zamboanga del Sur o Diplahan, Zamboanga Sibugay, Imelda, Zamboanga Sibugay. Ay wag muna kayong dumaan dito sa ano, sa Titik dahil yung daanan ay hindi madaanan ng lalo-lalo na pag medyo maliit yung motor, yung mga gaya ng mga XRM, Web Mio, kung ano pa dyan. Ayos lang pag yung motor siguro ay matangkad, malaki, yung mga pang off-road, pwede siguro pang trail. Pero pag yung mga standard lang, huwag muna.
Diba? Kahit nasa malayo baka magsisi kayo pag dito kayo dumaan. Pero pagbalik natin, sana. Ha? Grabe. Nakakahilo mga kabits. Yun, mababa yung linakbay natin. Lakad natin pa angat, paahon. 1 kilometro. So ito na yung kapaligiran mga kabits. So, ayan, talagang gubat at saka naglalaki ang mga bundok. Alright. Paalala sa dumadaan ng Bayog Diplahan. Papunta ng Bayog Diplahan to Sindangan. Huwag muna kayong dumaan dito sa Titik. O, mula Sindangan papuntang Bayog Zamboanga del Sur. Huwag muna dahil napakahirap ng daan. Talagang magsisi kayo at baka maabutan pa kayo ng ulan. Ay sayang yung effort dito sa pag-ikot-ikot ay hindi matuloy, balik lang din kayo. So mas lalong matatagalan. Imbis na mag-shortcut, mas lalong matatagalan tayo. Alright, so hanggang dito lang muna ang ating video dahil parang nauubusan na rin tayo ng hangin mga kabits. So update na lang tayo. Dito pa tayo sa Titik, no? Hindi pa tayo nangalahati pauwi sa ating tirahan sa Sindangan sa Zamboanga del Norte. Oh, umuwi tayo dahil gusto natin ma-meet up yung Mutianon Vloggers, Barrios Prakatak, Pinyan Vloggers, mga member of Planet Seward. Punta tayo ng Dipolog bukas. Buti na lang ay kinuha tayo ng ating kasama. Pag ikaw lang mag-isa dito, talaga hindi kaya. Sinubukan na niya kanina, hindi talaga kaya. Hindi na makaahon yung motor mga kabit. So dito banda medyo maayos na. So update lang tayo mamaya pagdating sa ating tinitirahan mga kabits. Alright. So maraming maraming salamat. Hanggang dito lang muna ang ating video mga bay. Baka pwede makahingi dyan ng isang like, share, at subscribe na rin sa hindi nakasubscribe sa ating YouTube channel. At pakihit na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa ating ginagawang video. Alright, hanggang dito lang, babu.